Ang question ngayong araw ay: Paano nabuo at namayani ang dinastiyang Zhou sa kasaysayan ng Tsina? Katulad ng dinastiyang Xia, hindi rin nagtagal ang pamamahala ng dinastiyang Shang sa Tsina. Matapos ang mahabang panahon ng paghahari ng mga Shang, napalitan ito ng dinastiyang Zhou, ang pinakamatagal na dinastiyang namuno sa kasaysayan ng Tsina. Ang Zhou ay nag-ugat sa kanlurang bahagi ng Tsina, sa rehiyon ng Wei River Valley, malapit sa kasalukuyang lalawigan ng Shaanxi. Pinamunuan ni Haring Wu ng Zhou ang pag-aalsa laban sa huling hari ng Shang na si Haring Zhou Xin, na kilala sa kasaysayan bilang isang malupit at immoral na pinuno. Ayon sa mga tala, ginamit ni Haring Wu ang paniniwala sa mandato ng langit o ang Mandate of Heaven bilang moral na batayan ng kanilang pag-aalsa upang ipakita na ang kanilang layunin ay hindi personal kundi ayon sa kagustuhan ng langit. Ang mandato ng langit ay isang pilosopikal at pampulitikang paniniwala na nagsasabing ang langit o Tian ang nagbibigay ng karapatan sa isang pinuno upang mamuno. Ngunit ang basbas na ito ay hindi permanente. Maari itong bawiin kung ang pinuno ay hindi na nararapat sa kanyang tungkulin. Kaya naman kapag dumanas ng mga sakuna, digmaan, tagutom o rebelyon ang isang dinastiya, itinuturing itong palatandaan na nawala na sila ng basbas ng langit. Ang paniniwalang ito ang nagbigay lakas sa ideya ng siklong dinastiko, ang paulit-ulit na pag-angat at pagbagsak ng mga dinastiya sa kasaysayan ng Tsina. Nagsimula ang dinastiya sa isang mabuting pamumuno, naging tiwali at abusado sa paglipas ng panahon, at tuluyang pinapalitan ng panibagong dinastiya na may mas mataas na moralidad.
Ang mga Zhou ay hindi ganap na lumihis sa mga nakasanayang kaugalian at sistemang nauna sa kanila. Ipinagpatuloy nila ang mga sistema ng pagsusulat, ang paggamit ng mga ritual at ilang aspeto ng kulturang Shang. Gayunpaman, sila rin ay nagpasimula ng mga mahahalagang reporma. Isa sa pinakamahalaga ay ang sistemang feudal o feudal system ng pamamahala. Ang malawak na teritoryo ng Zhou ay hindi kayang pamahalaan ng sentralisadong pamahalaan lamang. Kaya hinati-hati ito sa mga nasasakupan na pinamumunuan ng mga maharlika o lords. Ang mga ito ay kamag-anak o mga pinagkakatiwalaang general ng hari na may tungkuling maglingkod sa hari at magpadala ng buwis at sundalo kung kinakailangan. Ngunit sa kalaunan, ang sistemang ito ang nagtulak sa paghina ng pamahalaang Zhou, nang ang mga lokal na pinuno ay naging mas makapangyarihan kaysa sa hari. Isa sa mga kaalamang ipinatupad ng Zhou ay ang well-field system, isang paraan ng paghahati ng lupain sa 9 na bahagi. Ang 8 bahagi ay sinasaka ng mga pamilya para sa sarili nilang pagkain at pangangailangan, habang ika-9 ay para sa Panginoon ng lupa o pamahalaan bilang anyo ng buwis. Kasabay nito, naging laganap ang paggamit ng bakal na mas matibay kaysa sa tanso. Ito ay nagbunga ng mas episyenteng kagamitang pangsaka tulad ng araro na tumulong sa mas malawak at mas mabilis na produksyon ng pagkain. Ang pagtaas ng produksyon sa agrikultura ay nagtulak sa paglobo ng populasyon na umabot sa humigit kumulang 20 milyong tao sa ilalim ng pamumuno ng Zhou. Dahil dito, nagsimula ring makipagkalakalan ang mga Tsino sa mga karatig rehiyon. Isa sa mga pangunahing produkto ng panahong ito ay ang seda, isang mamahaling tela na naging pangunahing kalakal ng China sa iba't ibang bahagi ng Asya at Europa sa pamamagitan ng sinaunang ruta ng seda o ang Silk Road.
Nahati ang kasaysayan ng Zhou sa dalawang yugto. Una, ang Kanlurang Zhou. Ito ang panahon ng matatag na pamumuno kung saan ang mga hari ay may tunay na kapangyarihan. At ang Silanganing Zhou. Matapos ang pagsalakay ng mga tribong barbaro at rebelyon ng mga lokal na pinuno, napilitang ilipat ng Zhou ang kabisera mula sa Haojing, malapit sa Xi'an ngayon, patungong Luoyang. Dito nagsimulang humina ang kapangyarihan ng hari. Sa panahong ito, lumitaw ang mga malalakas na estado na nagsimulang makipag-agawan ng kapangyarihan. Ito ang naging simula ng panahon ng tagsibol at taglagas o ang Spring and Autumn Period at panahon na naglalaban ng estado o ang Warring States Period. Mga yugto ng kaguluhan na nagbigay daan sa pag-usbong ng mga pilosopiyang Tsino tulad ng Confucianismo, Taoismo at Legalismo. Sa kabila ng kanilang mahabang pamumuno, tuluyang humina ang Zhou sa huling bahagi ng Silanganing Zhou. Nawala na ng tunay na kapangyarihan ang hari at ang mga estado tulad ng Jin, Chu, Qi, Zhao at Wei ay naging mga tunay na makapangyarihang puwersa. Sa huli, ang estado ng Qin sa ilalim ni Ying Zheng ang nagwakas sa pamahalaang Zhou noong 256 BCE at itinatag ang unang imperyo ng China, ang dinastiyang Qin.